Drop everything now. Sa mundo natin ngayon na pinatatakbo ng gadgets at social media, halos lahat ng bagay ay maituturing ng one click away. Kaya naman ganun na lamang ang pagkamangha natin sa tuwing makakakita tayo ng mga bata na nagbabasa ng libro. Sa Facebook post ni Teacher Rachel, ibinida niya ang Drop Everything and Read, isang silent reading activity para sa mga batang estudyante ng Jaen Central School sa Nueva Ecija bilang pakikiisa sa Catch Up Fridays program ng Department of Education. Kitang-kita naman sa mga pictures na enjoy at invested ang mga estudyante niya sa pagbabasa ng iba't ibang storybooks. Sa eksklusibong off-screen interview ng D Z R H kay Teacher Rachel, ipinaliwanag niya na ang pagbabasa ay isa sa mga haliging nagpapatibay sa pundasyon ng holistic development ng isang bata. Giit pa niya, magandang oportunidad ang naturang reading activity hindi lang para palakasin ang reading skills nila, kundi para ma-embed na rin ang kultura ng pagbabasa sa mga estudyante habang bata pa lamang sila. Ang Catch Up Fridays ay inilunsad ng Department of Education nitong ikalabing dalawa ng Enero upang wakasan ang malaking problema ng mga Pilipino pagdating sa kakayahang makabasa at makakomprehend ng mga age-appropriate text, bagay na natuklasan sa unsatisfactory performance ng Pilipinas sa twenty twenty-two Program for International Student Assessment o PISA.